So what's up guys? Good morning mga kalalads. Kape tayo. So maagang gising kanina, daming nagawa. So ngayon, relax relax muna. Kape-kape muna tayo. So habang naghihintay ng pagtapos ng pagkape, mamaya magpapakain na tayo ng ating mga alaga habang maaga pa. So stay put lang muna kayo. Sabayan niyo akong magkape guys, mga kalalads. So guys, magpapakain na ako ng mga alaga natin, no. Yan. Bigyan natin sila ng feeds. Ayan, si Insan, no. Laki ng katawan guys. So ikot tayo guys, punta tayo dito sa mga stag natin. Pakainin din natin sila. Oh, ayan sila guys. So dito naman tayo sa ating mga hens, sa ating mga itik. Ayan. Cardo. Yan guys, yung tagabantay natin dito si Cardo. Ayan o. So ayan guys, mayroon pa tayo dito sa poultry natin. Ito yung mga pang-breeding natin ng mga hen, mga inahin natin. Iba-ibang lahi ito mga guys, mga kalalads.
Yan. So, ikot-ikot tayo. Check din natin yung iba nating mga alaga. Yung iba na naman mamaya, kainin naman mamaya guys pag tapos nila, sila na naman yung masunod. So, ayan na. Ayan, may mga sakulungan tayo. Yan. So, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Yan. Ito yung original namin na gold guys. Yan. Yan, ganda. Mga palahi yan guys. Ito yung mga anak. Yan, ito naman yung broodcock guys. Ito. So, okay. Punta na naman tayo sa ating recording area. Mamaya na natin sila pakainin guys. Check-check lang natin sila para makita nyo yung mga alaga namin dito na mga pang-cord, panlaban namin. Aray! Ala, namalo na. Nako. Atat na yata sa laban guys eh. Ay, putik. Grabe putik to. Ikot lang tayo. Ayan. So, maliit lang yung area dito guys. Tamang-tama lang sa kunting alaga lang. So, ito lang. Ito lang siya. Ganito lang siya kalawak. Ayan, may kambing tayo guys. Ayan oh. Nag-iisa lang yan. Ayan. Grabe ang putik dito mga kalalads. Pero okay na ngayon, medyo tumigas-tigas na yung lupa. Kahit paano. So, Steady lang kayo mga kalalads. Mamayang konti magpapakain ako ng mga nasa cord natin. So mamaya ulit. So thank you for watching. Abangan yung mga sunod natin na video guys. Pa ano lang ba? Pa tanggal lang stress mode lang. So chill chill lang guys. Relax relax lang. So thank you guys. Thank you for watching.